Ito solid din, oh. Puma.
It's a non-conditioning.
Ito.
Greg, may work pa.
Ito Lebron.
Julie Santa Maria po.
Damn, solid. Oh, solid mga tol.
Pera ay kinuha, di ko siya hinintay.
And regulated by the Securities and Exchange Commission. Kindly review the terms and conditions in the disclosure statement before proceeding with the loan transaction.
Mga sapatos.
GCash is supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. w w w dot b s p dot gov dot p h. Visit the GCash website or help center to know more.
GCash. Kaya pala mag-borrow load and pay in fourteen days with GCash Borrow Load. Lang yan.
Kaya mga sapatos dito mga tol.
Iron pyridoxal, vitamin B six, cyanocobalamin, vitamin B twelve, folic acid is the generic name of Hemarate F A. If symptoms persist, consult your doctor.
two eighty.
New hairstyle,
two eighty each. three, four, six hundred. Hmm. Dami niya, no?
Get salon lasting smooth, shiny hair with Regular six point seven zero pesos lang based on S R P.
Hanap tayo mabisa pang resell.
Get gandang salon lasting hair like Bini with Vita Keratin.
Ito Adidas, oh.
Taga saan ka?
Check natin size. Size eight and a half.
Isang malaking karangalan ang pagkilala kay G M A Network Chairman Attorney Felipe L.
Ito mabisa din.
Gozon bilang Communicator of the Year sa Executive Leader category.
two eighty pag isa. Pag tatlo kukunin mo, six hundred.
Sa lahat po ng bumubuo ng International Association of Business Communicators A
Yan, oh. Oh, mga Adidas mga tol, oh.
Bye haggard hair. Hello, Cream Silk Vitamin Boost.
Branded lahat.
Pinalaki with thirty percent more. With the ten milliliter Unilever sachet. For all day, no buhaghag. It's a non-conditioning shampoo and with regular use for up to twenty-four hours.
Puma. To size five.
Mag Cream Silk Vitamin Boost every day.
Mix dito, panlalaki, pambabae.
Cream Silk. Use Cream Silk Vitamin Boost every day.
Oh, masakit ang ulo ko.
Ito.
Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan.
Solid, oh. Halos bago pa.
Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat.
Solid price.
Aba, maingat nga.
Ito Lebron.
Julie Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad.
two eighty each.
Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic.
Dating nine eighty, oh.
If symptoms persist, consult your doctor.
two eighty na lang.
Shoutout din kay Christian, dyan sa mga taga Zesto Corporation, dyan sa Pallet Stacker. Sabi niya, si Mar.
Ito ang ganda, oh.
Shoutout din daw si George, uh, kay George and Rizel ng Imus Cavite. Si Catalina.
Adidas. Ano na lang ngayon, two eighty na lang din.
Pero kailangan ding maalagaan at maprotektahan ang kalusugan nilang mga kababaihan.
Solid, oh.
Serbisyo po ng D O H para sa mga babae ang pagtuturo ng family planning, pagsuporta sa mga kababaihang may H I V.
Magaganda pa. Puro branded.
Makipag-ugnayan po sa inyong health center. Si Sec ten po ito ng D O H, nagpapaalala sa bagong Pilipinas, bawat babae mahalaga.
Ano, one five dati, oh.
Department of Health.
Solid.
Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga.
Pili tayo. Pili lang ako mga tol. Ito, ang ganda pa, oh. Dating one two fifty. Yan. two eighty na lang din. Uh, kunin natin to mga tol. Goods pa, oh. Pantakbo.
Ito. Ito solid din, oh. Adidas. Size eight and a half din. Solid din to. Ito solid din mga tol, oh. Adidas din, oh. Solid. Ito lang issue niya, nakabuka. Pero goods pa. Ay, ito pala. Madidikit pa kaya ito?
Ang uh, siguro mapapayo natin no, sa lahat, lahat yan, lalo sa mga mga nagda-drive natin, mga kabarangay.
Ito size eight.
Ah, well, isa na rin ako dyan, Besh, pag nagda-drive ako.
Solid pa. Oh.
May galit yan, Besh.
Ito solid mga tol, oh.
Cool ka lang. Pagbilang ng uh, one to one hundred, eh, para mas matagal.
And solid.
Para mapawi na yung ano, mapawi na yung galit mo, Besh. Pagbilang ka na lang, tapos every bilang three seven and eight three seven four eight seven four seven.
Ito, ganda rin, oh.
Ang mga kantang Maybe the Night ng Blended Band, Forever Request ni Sheila.
Cheetah. Kaso, ayan, oh, nakabuka.
And also yung uh, Tears in Heaven ni Eric Clapton, na play din natin, Forever Request ni Noriel.
Adidas.
Shoutout daw kay Mama Edna at Nanay Nori, always nakikinig sa Barangay L S. Ako, maraming maraming salamat po ha, Mama Edna at Nanay Nori.
Oh, solid pa. Oh, nakakarapit na ako.
Thank you din sa pagpapa-shoutout, Noriel. At uh, ito nga ang uh, kantang Cool Ka Lang ng Prettier Than Pink, Forever Request ni Jomar naman.
<clears throat> Dating one five.
Pabati na rin daw sa mga kasama niya na kahit sobrang init, always nakatune in pa rin sina Bobet, Isay, Makmak, Mang Rico, Erwin, Onad, Kenneth, Lolo Pet, lalong-lalo daw kay uh, Brownie.
Ito size seven and a half. Solid dito. Ah, dami.
Ito na nga din, Besh, no? Cool ka lang talaga dahil sobrang init ang panahon.
Doon, dami pa doon, oh.
Barangay L S, good afternoon.
Ito ang mga kukunin natin mga tol.
thirty-five. Kasama pa rin si Mama Bell all the way until six o'clock.
Ayan.
Grabe, Besh.
Puro Adidas.
Medyo matagal-tagal pa tayo, pero well, grab your chance.
Tawaran natin ng two hundred din tong isa.
Tumawag na. Barangay L S, good afternoon.
Pero itong tatlo, six hundred na to. Check natin kung makakatawad tayo.
Magandang hapon. Anong pangalan?
Ay. Ito mga tol, Nike. Madami ding Nike dito. No? Adidas. Pero mas madami Adidas din talaga. Solid. Ano? Puma.
Ayan na ang forever request ng ating kabarangay na si Atong. Napagbigyan na natin ang bell. All the way until uh, boy, itong hot ang mga kabarangay natin dyan sa uh, Reg Chicharon.
Oh, solid oh.
Ito po. Thank you.
Ay, kabayo, kabayo.
Yun, solid mga tol. Iniwan ko yung isang sapatos, malaki. Ayan, nakatatlong sapatos tayo mga tol. So, rekta na ako ng Muson, may meet up pa ako.
Kaya mga tol, dito nga pala yan matatagpuan sa may Tungkong Mangga, malapit sa may S M San Jose. Ayan, puntahan nyo lang yung Pure Gold mga utol, tapos sa taas nun, yung hagdan doon, yun ay ukayan.
Yeah. I-withdraw muna mga tol. Pag-ukay. Withdraw tayo ng one K para meron tayong pang-ukay. Kasi nagbayad ako ng sapatos six hundred eh. Wala na tayong cash. Ayan. Cash baby, cash. Ayan. Ukay tayo. Ukay tayo.
Hustler ka ba talaga kung ika'y walang lugi?
Yo, what up mga kapatid? So, nakauwi na ako. Ito na yung mga uh, nakuha kong shoes. Ipapakita ko lang sa inyo ulit. At uh, magre-review lang ako isang uh, short outro lang mga utol. At uh, yun, kung nag-enjoy kayo, uh, pwede nyong i-like, share, or i-comment nyo kung anong pwedeng hanaping item sa mga ukay-ukay sa next video. Gagawin natin yan. Then, ayun, start na mga utol, isang mabilisan lang. So, nakatatlong shoes ako ngayon. Uh, ito, unahin ko na. Puro Adidas to mga utol eh. Hindi ako masyadong expert sa shoes. Uh, ngayon pa lang ako medyo uh, nag-aaral pagdating sa mga shoes, sa mga ukay shoes. Pero hindi ko pa alam yung mga tawag sa mga sapatos mga tol, no? Pero ayan, Adidas. Kayo na lang mag-comment kung anong klaseng shoes to mga utol. Ah, ito.
So, yung shoes nga doon kanina sa ukayan is two hundred eighty pesos each. Tapos kapag bumili ka ng tatlong pairs, uh, six hundred na lang. So, goods pa yung mga sapatos doon actually mga utol. Ayan no. May mga minimal issue lang, piliin nyo na lang ng konti. Marami pang mabisa doon na iniwan. Pero ayan, Adidas, hindi ko alam kung anong model, kung anong tawag sa shoes na to. Pero goods pa. Ayan, baka eto mga utol, i-P S G ko muna kasi naghanap ako ng pang, uh, running shoes ngayon at nagbabalak akong bumalik sa pagtakbo. Hindi sa election na. <laughs> Sa ano, mag-exercise tayo mga utol. So ayan, ito yung isa mga utol. Then next, ito another Adidas na pair of shoes. Ayan, ito sobrang angas din mga utol. Ayan, no. Hindi ko talaga alam kung anong tawag sa mga gantong sapatos pero Adidas. Oh, size pala, sorry. Ito, size ano to mga utol? eight and a half. Ito, sorry. Ayan. Tapos ito naman, size eight. Ayan. Pero iba-iba ang sizing nila. Siguro Asian or U S size. Pero ayan. Ito may issue lang siya mga utol. Need lang siya ng dikit. Ano, kailangan ng dikit. Pero kung uh, pang P S G, goods pa din siya mga utol. Lalaban lang to. So ayan, di ko alam kung anong tawag yan sa shoes na yan. Adidas siya, Adidas. Solid mga utol, size eight. Ayan o. Goods pa. Ayan, lalaban na lang natin. So, size eight to. Ito yung isa kong, yung pangalawa kong napili na shoes. Next. Ayan, ito para siyang cheetah. Ewan ko kung anong hayop to, yung may batik-batik. Ayan o. Adidas din. Ito naman, this one naman is size seven and a half. seven and a half mga utol. Ito kinuha ko kasi yung kulay tsaka yung design niya. Napakabisa. Ano, trip ko talaga yung mga low cut lang na sapatos. Ayan. May price pa nga dati o dating one five siya mga utol. Ngayon nakuha natin ng halos pumapatak two hundred pesos na lang. So size seven and a half naman to pero sakto siya sa akin mga utol. Kung trip nyo yung mga shoes natin, ayan. Eto, need lang din ng dikit. Ito medyo malalang dikitan ng kailangan nito. Pero kung trip nyo yung mga shoes mga tol, eto, bala ko sana i-P S G muna. Since Adidas, favorite brand ko din yan. Ah, bala ko, pero kung trip nyo, pwede nyo ako i-message mga utol, pero may minimal issue to, ipapaayos ko muna. Etong isa, dating ano siya, dating one two fifty. Ayan, dating one two fifty pero nakuha natin ng two hundred na lang. Etong isa, may price, ayan, dating one two fifty din. May mga price siya, yung orig price niya sa ukayan. Dating one two fifty, nakuha na lang natin ng two hundred each. So yun lang mga utol. Comment nyo naman sa baba kung trip nyo yung mga ganitong klase ng episode natin, ukay-ukay shoes. At ayun lang, maraming salamat. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe mga utol ha, para updated kayo sa next videos natin. Hanggang dito na lang. Peace out.